Yan, pumasok na tayo sa rotonda. Ayan.
Lumabas ng rotonda papunta sa Jose Wright Diokno Boulevard.
Alright, nandito na natin pasahero. So manahimik na tayo kaya nandito na natin pasahero. So marami Ayan, magandang hapon at magandang tanghali, magandang hapon na pala sa atin lahat. So mayroon na naman si Kuya Ombao balita para sa inyo, mga Kuya Ombao. So bago ang lahat, maumpisa natin na time check muna tayo. 3:01 na ng hapon. So medyo masama ang ulan. Masama ang balita, <laughs> hindi naman. Unahin na natin sa good news, laging good news. So ito sa araw ito ngayon ay Lunes, nasa biyahe tayo, nakaisang biyahe lang ako. So pauwi na tayo kasi coding tayo ngayon. So update natin na naman ating kalagayan ngayon ng panahon, kung ano na naman ang nangyari sa panahon. So yan ang gusto malaman. So ayan, tara, let's go. So ayan lang naman ang ibabalita ni Kuya Ombao. Siyempre sabi ko sa inyo nga naman kung ano yung mga lakad ni Kuya Ombao. So kasama kayo sa aking lakad kasi babalitaan ko kayo kung ano mga ginagawa ni Kuya Ombao sa panahon, sa araw, at mga ginagawa ni Kuya Ombao saan man tayo naroroon kasi sa ating pagtatrabaho bilang isang Grab driver kung saan saan kayo tayo nakarating. So ayan na yung masisilayan ngayon araw na to sa Lunes ng araw ng hapon. Ayan, umuulan po tayo ngayon. <laughs> Ayon sa balita ni Kuya Ombao sa Radyong Guba, hindi pa po nasisira. Sirain na natin. <laughs> Ayan, umuulan ngayon. So kanina medyo mainit na hindi na gaano mainit, medyo makulimlim kasi yung panahon kanina bago umalis si Kuya Ombao. So ngayon, tuluyan talaga siya umulan. So ayan, dito lang tayo ngayon sa Metro Manila lang. Parañaque. So pauwi na tayo kay baka abutan tayo ng coding. So ayan lang ang update ni Kuya Ombao sa araw ito. So ayan, bibiyahe na tayo tapos doon tayo mag video-video tayo sa una kung anong sitwasyon doon sa ating karsada sa dadaanan sa Maynila. Kasi bawal tayo dumaan ng Makati. So pauwi na tayo. Pasay Roxas Boulevard to Pier lang tayo. Papuntang Navotas, papuntang Malabon. So ayan lang, sige, update kayo, update kita. Update ko kayo sa ating biyahe ngayon sa araw ito. Okay, let's go!
Ayan oh. So medyo makulimlim talaga ngayong panahon. Talaga maulan-ulan. Alam na, tag-ulan na. Pero wala pa naman baha, maulan lang siya. Yo, traffic na, stoplight man. Yon. Yan, update natin sa araw ito ngayon. So maulan-ulan lang siya. At tayo pauwi na. Yan. Alam niyo itong lugar? Hindi ko alam kasi ito dito eh. Comment below para malaman natin. Kung madalas kayo dumaan dito, comment kayo. Kung anong area to dito. Ayan oh, alam niyo yung lugar na to. Dito tayo ngayon sa MOA, Macapagal Avenue. Alam niyo yan, lugar na yan. Dito tayo sa Macapagal. Kung saan yung Macapagal, alam niyo na kung saan lugar yan. Macapagal. Hindi si Arroyo ah. <laughs> Dito tayo dumaan kasi pauwi na tayo. Hindi tayo nakakuha booking. Kaya isang book lang ko galing airport lang. Hinatid ko lang galing sa Malabon to airport lang. Tama na yun. Ito naman sa Macapagal, wala pa naman ito baha. Ulan-ulan lang siya. Hindi pa gaano matraffic kasi medyo alas 3 pa lang. Pero uwi na tayo kasi maabutan tayo ng coding. Baka parang nakaraan eh, inabutan kami sa pier, mabuti nakalusot. Talagang linulusot ko talaga. Lampas na alas 5 eh. Talagang dinahin ko lang sa gitna. Talagang tiniknikan lang ni Kuya Ombao. Pero awa ng Diyos, nakauwi tayo. Hindi tayo nahuli ng coding. Ngayon sana hindi tayo maabutan. Kasi mahirap na maabutan tayo ng coding. Magtambay tayo sa gilid. Sayang oras. So, isang biyahe lang naman si Kuya Ombao. Suki ko lang yun. Suki, isa lang. Buzzer beater. Pasok. Yan. Alam niyo yan, lugar na yan. Oh, kahaba ng Macapagal Avenue. Tayo tayo dyan, matraffic.
Sa 100 metro, lumiko sa kaliwa sa Eagle Capital.
Ano, makahabol tayo, matraffic. Yan, meron tayo na pick up na pasahero. MOA. So, pick upin natin, sayang. La, hataw yung Ombao. Yan.
Sa 400 metro, pasukin ang Globe Rotonda at lumabas sa unang labasan.
Meron tayong pick up, eh, no?
Sayang kasi papunta Navotas. <laughs> Buti kakuha tayo. Makalampas lang tayo ng Maynila, wala nang problema sa coding sa Maynila, sa Navotas, saka Malabon. Sagot na ni Kuya Ombao. <laughs> Yan. Alam niyo yung malaking moon? To the moon. <laughs> Yan, comment kayo kung anong lugar yan.
Metro, pumasok sa rotonda.
Yan, malaking moon. Yan, pumasok na tayo sa rotonda. Yan.
Lumabas ng rotonda papunta sa Jose Rick Diokno Boulevard.
Jose Rick Diokno. Yan. Ikot tayo sa MOA.
Magpatuloy ng 400 metro, pagkatapos ay lumiko sa kaliwa papunta sa Bayshore Avenue.
Meron tayong tagaturo sa daan.
Ilaw trapiko, tapos
Ikutan natin, nandun sila sa gitna niyan, ikot tayo.
Kaliwa.
Ikot tayo niyan. Lumiko sa kaliwa. Humarap sa kanan. Harap sa talikod. <laughs> Let's go. <laughs> Hirap ng ganitong buhay. Driver ka na, vlogger ka pa.
Sa 200 metro, lumiko sa kaliwa sa ilaw trapiko.
<laughs> Sige lang, Kuya Ombao. Marating mo rin yung buhay na may dapat na marating mo.
Pumasok sa pinakakaliwa 100 metro, lumiko sa Trapiko.
Kunting tiyaga lang, Kuya Ombao. Ayan na, parating na. Ang ating pasahero, hindi ang ating YouTube channel. <laughs> Sahod na tayo. <laughs> Yan, lumiko ko sa kaliwa. Yan na yun. Liko tayo, liko daw tayo sa kaliwa. Ano sabi? Liko sa kaliwa. Oh, ha? Lumiko sa kaliwa. Humarap sa talikod. Kaliwa sa harap. <laughs> Yun.
60 metro.
Yan, straight tayo. MOA na yan.
Sa iyong destinasyon.
Oh, makarating. Yun. Alright, nandito na natin pasahero. So manahimik na tayo kay nandito na natin pasahero. So maraming salamat sa iyong panonood, support kay Kuya Ombao. Sana manood kayo hanggang dulo. At walang pag-exit ng ads para makatulong kayo sa ekonomiya ni Kuya Ombao. Alright, maraming salamat. Love you all. Bye-bye.
Tara na, sabay-sabay tayong maglakbay sa mundo ng saya. Kasama si Kuya Ombao, si Kuya Ombao, ang inspirasyon sa buhay. Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa vlogger.